Question from Jojo Panaligan of Rider P H.
Congratulations sa Direk. Gusto ko lang liwanagin yung, or maybe follow up to sa tanong ni Gorgy kanina para lang maliwanag. So hindi mandatory na, kasi may impression na gano'n na pag may nilabas ang I N C na project, non-members think it's mandatory na uh, tangkilikin. Um, kaya nga nung uh, kumikita na yung, say, A Very Good Girl or Five Breakups, parang bihira ma-bring up yung point na, uy, kumita din yung Monday first screenings kasi some people think it's mandatory. Um, uh, what can you say about that? And even yung time na, yung year na lumabas yung Felix Manalo movie, that was a big movie, yet hindi siya kinakount ng maraming tao na part of a blockbuster list. Why do you think uh, that is? And, and I think it's unfair, but what, why do you think that is?
Ay, may kaklaruhin lang ako, no?
Apa.
Yung Sebsi Films ay, sinabi nga ni ni Vic kanina, ito ay film uh, production arm ng Iglesia ni Cristo, no? Yung nag-release ng Monday First Screening ay Net twenty-five. That's a commercial entity.
Okay.
Hindi siya katulad ng Sebsi na religious entity.
Okay.
That's a commercial entity. So, talaga siya, ang goal talaga ng pelikula is to generate funds na kumita.
Okay.
Hindi, hindi kami yon. So, magkaiba kami yung Monday screening. So, hindi siya,
Although parehong I N C.
uh, it so happen na ang ang Net twenty-five ay I N C ang, ano, di ba? Ang uh, management. But, yung pagkaka-release ng film na yon, it's totally different. This, that's a commercial movie from a commercial station.
Yung tungkol po, uh, yung, yung tungkol po sa mandatory na impression.
Monday. No, that's not mandatory. Ang isang, ang isang, ang isang, uh, isang uh, Iglesia ni Cristo, pag nalaman merong pelikula, panonorin, panonorin.
Kahit hindi mo sabihan. At hindi naman sinasabihan.
Ah, uh, kailangan inform sila na merong bagong pelikula. So, we need, kailangan natin ng promotions.
Oo.
Kailangan natin ng, uh, ng ingay sa social media para sabihin, oh, may bagong pelikula gawa ang Sebsi Films. May bagong pelikula gawa ang E B Media. May E B Media, no, yung Guerrero. That's I N C din.
Oo.
So, ganun lang siya. Pero it's up to you. Oh, saan makakabili ng ticket? Ito na reaction ng mga kapatid sa iglesia. Oh, saan makakabili ng ticket? Saan namin makapanood yan? Lalabas ba sa sinehan yan? Para namin makapanood yan. So, ganun ang reaction ng mga kapatid. So, interesado silang panoorin.
But it's not as if during pagsamba, oy, panoodin niyo yung haligi.
Wala.
Walang ganon.
Ah, uh, Ah, meron, baka kasi ano, ah, pero meron kami mga part ng pagsamba. Pagkatapos ng worship service, meron circular reading. Mga ano yun, no? Nababanggit doon na, ano, tangkilikin lang yung pelikulang gawa ng C F C Films o ng Direk.
Uh, to i-add ko lang yung doon sa sinabi ni Direk. Uh, nag-comment ka na during pagsamba sa announcement. Eh ano naman kung i-announce namin na may pelikula ang kapatid, eh isang pamilya kami doon. Parang kayo, pag may magandang trabaho kayo, mga pamilya nyo nagsusuporta. Ganon din kami. Nagkataon lang, ang dami namin. Diba? Yun lang <laughs> yun. And uh, we don't need to tell each other to support us actually. You know, if you, well, oh, ayan.
Ah,
Diba? Nag, ayan, I, I like that question because you're curious. Diba? So why don't you come here and we will explain it to you more, diba, why we are this way.
ah, ay, yun nga yung isa. Tutukan ko yung sinabi ni Victor, ha?
Ah,
One good thing with us, sa C F C Films, pag gumawa kami ng pelikula, sigurado may manonood.
Yeah.
Sigurado mayroon kaming audience. Sigurado meron kaming tatangkilikin. So, kaya kampante kami doon sa mensahe namin, sa gusto namin convey na mensahe sa pelikula, anumang pelikula gagawin namin, na merong matatangkilik sa pelikula namin.
saka hindi po siya, ano, hindi po siya sinasabi sa amin na, kunyari sinabi, oh, may pelikula, uh, may pelikula po ang C F C, ang Haligi. Hindi po sinasabi na, oh, lahat kayo manood, ha. Parang ganito lang din po yan, eh. Parang sa pagsamba. Inaalagaan ka, pinapano sa'yo, na sumamba ka parati. Pero kung ayaw mo, wala na akong pipigil sa'yo, eh. Kasi sa pananaw po namin, kami po ang may kailangan sa iglesia, hindi kami kailangan ng iglesia. Kaya po pag medyo ayaw mo na, kaya po yung iba natitiwalag. So nagbabawas po talaga kami iglesia ng tao. Yan po ang ano dyan, <laughs> kaya ganun po.
So walang dapat panoodin, walang ganun.
Ah, oh, wala po. Ayun po, yun po yung magandang word nyo. Wala po yung, oh, dapat manood kayo nito.
Oo, walang dapat.
Dapat, yung parang ano po yan, eh, walang pinagkaiba dun sa, sa pag di
Kailangan panoodin, walang ganon.
Kaya,
nakasamba, pinupuntahan sa bahay, kinukuha daw yung abuloy.
Oo, parang ganon.
Ay, hindi po gano'n.
uh, inaanyayahan namin kayong panoorin ang bagong pelikula ng C F C Films.
Hindi po gano'n.
Inaanyayahan, you're inviting.
Ganon lang.
Tsaka hindi po, ano, kailangan kumita ng, ng ano, parang gano'n.
Tama. Tapos uh, uh, follow up ko lang din, Direk, yung kaninang pinag-uusapan. Kasi madaming magagandang mensahe yung pelikula, whether I N C ka or hindi eh. In fact, nalunod nga ako ah, sa dami na magaganda, no? Ah, kung gusto nyong, ah, kung ang aim ay magparating ng magandang mensahe sa ah, manonood, so, ah, pwede nyo din bang, or sinasali nyo din ba yung mga gawa nyo sa mga Metro Manila Film Fest or yung mga ganun? Ah, ah, basta Film Fest. Kasi kanina sinabi nyo, okay lang din naman na ano eh, na ma- ma-include kayo sa Film Fest abroad or...
Pagkasasali kami sa isang festival, titingnan na muna namin kung ano yung goal ng organization, ng festi- festival mismo, no?
Nung festival. Ah, festival.
Ngayon, ah, meron kami mga sinasalihan naman talaga. In fact, alam nila, uh, si Mel, alam nila, may sinalihan kami. At sa isa Italy, al- iba yung objective nila. Halimbawa, i-promote yung kultura ng Pilipino.
Okay.
I-promote yung, ah, yung, ah, yung, yun, yun, I mean, yung ganong mga aspeto, no? Yung ganong mga advokasya. Ayun, ano kami ron, okay kami doon, open kami doon. Pero hindi lahat. Hindi lahat.
Ah, last question ko, um, nagkumukuha din po ba kayo ng mga actor na hindi I N C?
Oo.
Ah, meron.
Hmm, F Y M, di ba? Si, si Dennis Trillo, hindi siya kapatid sa iglesia, pero gumanap siya ng...
Oo nga no, oo nga.
And if you see Net twenty-five station, that's an I N C station, I think seventy percent ng artists <laughs> nila hindi, hindi I N C.
Ah, ah, talaga?
Uh, pero uh, ulit, ang, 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 ang goal nila is to produce a commercial ano, content sila sa Net twenty-five.
Ah, I didn't know that. I didn't know that. Kasi I, I, kasi I would think na pag ganito ang thrust ng film company, it would be easier na I N C din kasi at least wala na kayong tanungan about values na ina-espouse ng film.
Yung management nila.
Di ba? Madali na lahat.
At saka, I think,
Pero hindi ma pero ayan na naman tayo sa word na yan, hindi mandatory na ang dami talagang
hindi. In fact, ikaw, nagtatanong ka nga ngayon, sabi nga ni Vicky, iniimbitahan ka namin, welcome, na curious ka. Ibig sabihin, naintindihan mo yung mensahe namin. Oo. Kaya kami, ano, uh, kaya kami kaya inimbitahan na, oh, baka gusto mong uh, makinig sa iglesia, pakinggan mo kung ano sinasabi namin sa, sa panahon ng pagsamba.
Yeah.
Ayun.
Salamat. It's really a good film. Whether I N C ka or hindi, it's really a good film. Congratulations.
Thank you, thank you, thank you.
Okay, with that, ah, maraming maraming salamat po. Kung wala na po kayong mga katanungan.